Aslan. So, hi guys! Today's video, today's vlog. So, eto tayo ngayon. Pang twenty days na tayo ng Ramadan. So, ten days na lang. Tapos na, Eid na. Eid Mubarak na tayo guys. So, gumawa ko ng pizza. Of course, pinamigay na. Sorry guys, hindi ko talaga mabidyohan kung gaano karami yung niluluto namin kasi bawal talaga sa kanila. So, eto na lang ang aking pizza, ang aking corazon na ginawa for today's video. Yes. Then, gumawa rin ako ng para siyang kubus na nilagyan ko lang siya ng mozzarella cheese. Yan, guys. Yan. So, meron kaming kanin. Yes. At meron kaming, ano to? Para siyang nilagang gulay. Then, meron kaming parang adobong sitaw na laham. So, yan ang aming tour for today's video. Nine, ano na tayo? twenty days na tayo, guys. Yan. So, meron siyang tirang isda. Yan, kakainin niya. Then, nagluto siya ng chicken skin, guys. Kita niyo yung chicken, chicken skin na yon. Yan. Luto niya chi-, chicken skin. Then, nagawa lang ako ng churba kudar. Ano ba ang churba kudar? Gulay po to, guys. Gulay, yes. Soup. Tapos, binelender siya. So, eto po ang chicken skin, guys. Hindi po ako nakain yan. Gawa po ng takot po ako sa kolesterol. <laughs> Ayoko po ma-high blood. So, ayun lang guys. Update ko kayo mamaya. So, konti na lang ang aming hugasin. Eto na lang, yung pinaglutuan ng mga pizza. Ayan na lang. Then, mamaya dadating yung mga hugasin sa masjid. So, update ko kayo pag naglinis na kami mamaya. So, yun lang guys. Bye! So, guys, dumating na ang aming ano, hugasin from masjid sa simbahan. Yes. Kita nyo guys, ganyan kadami ang hugasin namin everyday. Oh. <laughs> Pila-pila. Yes. Oh. Yes, guys. Kita nyo? Real life to ng O F W sa Saudi. <laughs> Ah. Hindi naman lahat kasi kami guys, nagluluto kami para sa simbahan. Kaya ganyan kadami ang hugasin namin. Siguro yung mga iba, hindi naman ganyan kadami. Kung sa bahay lang naman, di ba? Ang lulutuin lang is para sa bahay. Kasi kami, namimigay kami ng pagkain sa masjid, sa simbahan. Then, namimigay kami sa mga kapitbahay. Kaya marami talaga kami hugasin. So guys, yan. Kung nakikita nyo, dami, di ba? So, ito ang tarbus. Tarbus ng, ng, ng kaldero. Laki, di ba? Ito ang kaldero. Medyo sunog siya. Yan. So guys, yan lang. Tulungan ko muna siya para matapos kami na maaga, guys. Bye-bye. Thank you for watching.